Good morning po.
Oo, kamusta ang lagay nyo dyan sa San Jose, Barangay San Jose, San Fernando, Pampanga? Gaano katagal na kayo, Princess, walang tubig?
Ano po, 1 month, magwa 1 month na po, as in wala pong tulo po, ganon. Or magkakaroon man po yung madaling araw na po.
Walang tulo? Ah, meron naman, hindi naman siya tuloy-tuloy. So ibig sabihin, ilang oras lang yung, ibig sabihin, madaling mag-araw na magkakaroon, ilang oras na meron, ganun.
Isang oras lang po.
Ha? Sa isang oras, so ibig sabihin, dapat nakapag-igib na kayo ng marami supply nyo para sa isang araw, ganun?
Opo.
Oh.
Para sa isang araw na po.
Ano yan, yung Barangay San Jose, dyan mismo sa San Fernando, eh di ba malaki ang San Fernando, Pampanga. Ilan ba yung siniserbisyuhan dyan ng Prime Water?
Hindi lang ko lang po sure, pero halos po kasi lahat po ng bahay po dito, Prime Water po kasi talaga yung supply po.
Okay, oo. Pero gaano katagal na na let's say ang nagsiservisyo dyan, eh dati pa ba sa water district nyo dyan, eh Prime Water na ba yung may kontrata dyan? Gaano katagal na? Pero sabi mo isang buwan pa lang kayo walang tubig. So ibig sabihin before that, sino ang nagsiservisyo sa inyo sa distrito nyo dyan?
Prime Water naman po, bali ang tuloy-tuloy lang po na walang tubig po is isang buwan. Pero ngayong taon po, maraming beses na po talaga na nawawalan po ng tubig.
Isang buwan.
Meron pong mga times po na sobrang hina, tapos naman po color black po yung lumalabas na tubig, mga ganun po.
Ah, yun ang mahirap. Oo. So, sinasabi mo, itong huling buwan na to, ito na yung maging tumindi na ang problema ninyo na talaga wala na kayo nakukuha tubig, kundi yung madaling araw na lang na isang oras lang, ganon.
Opo, kabayan. Tapos po, ang problema pa po dito is tumataas po yung consumption ng tubig po. Pero wala naman po tumutulo.
Tapos, syempre, pag mataas yung consumption nyo, ibig sabihin, may binabayaran din kayo sa kinukonsumo. Tama?
Opo, yun nga po. Binabayaran po namin yung tubig na hindi naman po namin nakokonsumo ng tama sa isang buwan po.
Pero wala bang ginagawang rasyon sa inyo na let's say pumupunta ng mga water trucks dyan at binibigyan kayo ng rasyon? Walang ganon?
Wala po. Ang ginagawa po namin, kami po mismo yung nagpa-follow up sa office.
Aha.
Then, ang sinasabi po nila is gagawan po nila ng paraan. Tapos, recently po, in-advise po kami na magpalinya po bago ng tubig. August 22 po kami nag-apply. Up until now po, sinasabi po nila na wala po silang gamit, wala po silang metros. So, paulit-ulit po kami pumupunta sa mga office, tumatawag sa mga customer service, nagtatanong po ng exact date kung kailan po ba possible ma-install, kailan po ba possible na magkaroon po kami ng supply, kasi nga po mahirap siya sa pang-araw-araw na wala po kaming tubig.
Mm. Oo.
Ang sinasabi lang po nila is hindi po sila sigurado.
Oo, oo. Oo. Alam mo, habang nag-uusap tayo, niro-roll namin tong video eh. Ito bang, kasi nakikita namin yung tumatagas sa gripo, medyo maitim ha, hindi ganun kalinaw. Ibig sabihin, yung itong isang oras lang na pinagkakaloob sa inyo <laughs> sa madaling araw, eh, marumi pa yung tubig na tumatagas, tama?
Opo, tama po. At kung mapapansin niyo po, yung sound po ng video is para po talagang putol-putol yung mismong sa gripo po yung ano.
Oo.
So, ibig sabihin po marumi po talaga.
Tsaka hindi tuloy-tuloy, hindi yung talagang free-flowing yung yung tagas ng tubig. So ibig sabihin, napaka ano no, hindi stable, 'di ba? Yung yung tulo ng tubig, no. Kaya tapos medyo marumi pa. So ibig sabihin, definitely kumukuha pa kayo, bumibili pa kayo ng talagang pang-inom ninyo, 'di ba? Yung potable.
Yes po, opo. Bumibili po kami pang inom. Tapos nag-install din po kami ng fillers po para po pag sa mga ibang ginagamit po ng tubig.
Ano ba ang sabi sa inyo diyan sa Barangay San Jose? Diyan ba sa San Fernando, lahat ba ng mga barangays diyan? Lahat ba ay siniservisyon din ng Prime Water, Princess?
Opo eh. Tapos may times din po na madaming nagre-reklamo din po through social media na 3 araw po na walang, as in, walang tulong po.
Kaya nga eh. Oo.
Gano'n.
Ah, okay. Wala bang, eh, kunwari, sa mga iba kasi, like yung San Jose del Monte, na nakausap ko rin yung mga residente doon, meron naman sila parang ginawa bang deep well na pumipila sila doon and then parang somehow doon sila kumukuha, parang pang ano lang, sagip lang doon sa mga, let's say, pangangailangan for the day. Kasi kung hihintayin mo yung madaling araw, di ba? Eh, syempre, hindi ka kasya. So may mga pinipilahan ba kayong gano'n na deep well or provided somehow or parang water truck na kung saan kayo kukuha ng tubig?
As far as I know po, wala po, sir.
Ah, okay. Sige, Princess, nasa kabilang linya na at makakausap natin ang Mayor dyan, San Fernando, Pampanga. Pero maraming salamat sa update. Siguro naririnig din ni Mayor Vilma Caluag yung ating napag-uusapan kasi kahapon nga, di ba, yung kaso nga dyan ng Prime Water sa San Fernando, Pampanga. Maraming salamat, Princess, sa oras.
Thank you po.
Okay, yan ho si Princess Carla Lerit. Isa ho siyang residente dyan ho sa Barangay San Jose, San Fernando, Pampanga.